Mga idol, ipapakita ko sa inyo kung uh, magkano ang sinahod ko sa loob ng isang linggo. Yan, ito. Yung sinahod natin sa loob ng isang linggo. Uh, ibibilangin natin. Bagong sahod, pero titignan nyo mamaya kung may matitira ba hanggang bukas. Yan, ito. Isang libo. Dalawang libo. Ayan. Dalawang uh, five hundred, three thousand. One, two, three, four, five, six, seven, eight. Oh, eight. three thousand eight hundred yung ating sinahod. Yan guys ha. Yan. Pagkatapos, di, ang yung ating uh, bayarin dahil katapusan ngayon, siyempre may bayarin tayo. Uh, sa wifi, one thousand five hundred. Ayan. Ito naman, yung uh, sa ating uh, estudyante na college. Ayan, five, six, seven. O, ayan. O, six na lang dito para budget. six. Saka ito naman sa ating estudyante na uh, high school. Tatlong, ah, isang linggo. Ayan po. one, two, three, four. Ayan, four hundred. Ayan, natira pang uh, one thousand three hundred. Oh, ito na lang yung natira sa uh, bigas at saka sa ulam sa loob ng isang linggo. Di ba? Bibili tayo ng bigas. Magkano ba yung bigas ngayon? Mm, sampung kilo, nasa six hundred. May four na natira dito sa one thousand. four plus three, one, two, three. May seven hundred pa natira. Uh, sa ulam. Yung ulam, magkano yung ulam natin? seven hundred. Kasya ba yun? Oh, patay tayo. Wala na. Walang natira sa three thousand eight hundred. Nako, buhay mahirap. Nako.
Dear Sahod, bakit ka ganyan? Isang linggo kitang hinihintay tapos isang araw ka lang maglalaho ka na. Hindi ba tayo close?
Please.
Matiyaga naman ako maghintay sa'yo. Kaya sana dalawang araw man lang o apat na araw na mananatili sa akin. Yung nga inutangan ko hayaan mo silang maghanap sa akin.